Yun. So, good morning everyone. And this is Kali. Say hi, Kali. <laughs> And I am Dada. Yan. So, ngayong araw tuturuan namin kayo kung paano panatilihing malusog at buhay itong ating azolla. So, ito ang ating azolla, azolla pond. Yan. Kung mapapansin nyo, medyo puno siya. Mga ilang linggo may bumili sa atin. At medyo napansin ko na medyo bumagal yung pagdami niya. Kaya ngayon, may maintenance natin yung ating azolla pond. So kung gusto niyo malaman kung paano panatiling malusog at buhay ang inyong azolla, yan. So stay tuned lang kayo at manatili dito sa ating video hanggang matapos.
Nungka.
So since yung paglalagyan natin ng azolla ay tubig, syempre hindi naman sasapat na tubig lang ang pagkain ng azolla.
Ikot dada.
So kailangan natin ng magbibigay ng nutrients sa ating azolla para mapanatili silang malusog at buhay. So meron tayong marami tayong pamamaraan para mapagkukunan ng nutrients ng ating azolla. Tulad na lamang ng tae ng baka, ipot ng manok, at saka tae ng kambing, or any organic matter na matatagpuan nyo dyan sa inyong bahay. So pero kung wala kayo ng mga manure, animal manures, meron tayong nabibili sa Lazada o Shopee na azolla fertilizer. Yan. So tara at manguha na tayo ng dumi ng baka. Yan. So ang unang-unang niyong tatandaan, pag kukuha kayo ng dumi ng baka, dapat ito ay tuyong-tuyo na.
To, one,
Kasi sa dumi ng baka, hindi lang sa dumi ng baka, pati sa dumi ng manok at sa dumi ng kambing, kailangan tuyong-tuyo na.
one, one.
So hindi ito pwede sa masiselan. Ito naman ay malinis kasi ito ay dumi ng baka at tuyo na. Ayan. So damputin lang natin. Tulad nito, mabilis na yan. Pero maganda sana kung yung medyo nadudurog na. Kasi ito sobrang tigas na, medyo matagal na siguro to. Ayan. Ayan.
Yan.
Naku, medyo puno na agad ang ating lalagyan.
Yan. Yan, labas na.
<laughs> Labas na. Sa sobrang init ng panahon, ang bilis matuyo ng dumi ng baka.
Tadi sebuah. Baka, baka,
So ganun din sa dumi ng manok at ng kambing, dapat tuyo rin ang inyong kukunin. At kung sa dumi naman ng manok, kailangan medyo matagal na. Siguro sobrang tuyo, mga isang linggo Ayan, ito ang aming dalawang kambing. Ito, nanunuwag to. Layo ka, ito, this is Dos. Itong puti, alis dyan Kali, kay Dos. Yan.
Yan. Kita mo eh.
Parang tinapay lang sa ano eh.
Daddy, kita mo bakal?
Parang tinapay lang sa baker eh. Kita mo bakal? It's not bakal. Tae ng baka.
Tae baka.
Oh, let's go na. Punta na tayo sa bahay. Tapos na tayong kumuha. <laughs> Yun. So, tapos na tayong kumuha ng dumi ng baka. Dalawang timba yung aking nakuha. Hindi ko na binidyohan yung isa.
Daddy.
Pagkatapos natin kumuha ng dumi ng baka, ilagay natin sa isang planggana.
Daddy.
Oy, Kali.
Daddy, I'm here. Uy, ikaw. Ikaw.
Pagkatapos natin ilagay sa planggana, ayan, ilagyan naman natin ng tubig.
Daddy, upsa ka.
Yan, so after natin lagyan ng tubig itong dumi ng baka at nadurog natin, aalisin natin yung mga lumulutang kasi maaring ito ay sumama sa ating ma-harvest na azolla at maaring makasama sa ating mga alaga kung ipapakain natin yung azolla sa ating mga alaga na may kasamang dumi ng baka. Yan. Yan, so since tapos na nating alisan ng mga lumulutang sa ibabaw, punta naman tayo dun sa azolla. Punta tayo sa azolla at kailangan nating tandaan na kapag magdadagdag tayo ng tubig o maintenance, kailangan din nating magbawas ng tubig. Yan. So pinrepare ko na itong ating azolla pond. Yan. Para mabilis tayong makapag-alis ng tubig, walang masyadong masama na azolla. O, bago natin ilagay yung dumi ng baka na ating inipon at nilagyan ng tubig, bawasan muna natin ng tubig itong ating pond. So at least 50% ang ating maalis, para kung hindi natin gagawin kasi yon, maaaring mamatay ang ating azolla, kasi ang ating azolla ay mabilis mag-build up ng o mabilis mag-produce ng nitrogen sa tubig. So kapag ka maraming nitrogen sa tubig, tataas yung ammonia niya at maaaring makasama dito sa ating azolla. Yan. So alis na tayo ng tubig.
Yan, at nabawasan na natin ng tubig itong ating azolla pond ng at least 50%. Ngayon, ilagay man natin itong dumi ng baka na ating ginawa kanina. Yan, pagkatapos natin ilagay yung dumi ng ating baka, yan, haluin naman natin yung ating azolla pond para umikot yung dumi ng ating baka. So sa ating paghahalo ng ating azolla pond, dahan-dahan lang kasi baka mabutas. Sa ating ginawang ito, mas bibilis yung production ng ating azolla pond at mas magiging healthy at mamimaintain natin buhay ang ating azolla. Yan. So bago natin tapusin itong video na ito, i-review muna natin kung ano yung ating mga ginawa upang mapanatiling malusog at buhay itong ating azolla pond. So number 1, kailangan natin ng fertilizer. Pwede itong animal manure, dumi ng kambing, ng baka, o ng manok. So ang akin, ang available sa akin dito ay dumi ng baka at mas effective ito para sa akin. Kung hindi man available ang animal manure, pwede kayong bumili sa Shopee o Lazada ng Azolla fertilizer. Lalabas agad yun sa ano, basta i-type nyo lang yun. So after, kung meron na tayong fertilizer, ihalo natin ito sa tubig. Kung gagamit tayo ng animal manure, alisin natin yung lumulutang sa tubig. Number 2, alisan natin ng at least 50% itong ating azolla pond bago natin ilagay yung ating animal manure o ating fertilizer. Nang sa ganon, mabawasan yung build up ng ammonia dito sa ating azolla pond na maaaring mag-cause ng pagkamatay ng ating azolla. Kasi itong ating azolla ay mabilis mag-produce ng nitrogen and natatransform ito into an ammonia. So number 3, natin tandaan na dapat ang taas ng tubig ng ating azolla ay at least isang dangkal. Yan. Para at least ma-reach pa rin ng azolla itong ating nutrients na titiim sa ilalim. Or kung hindi man natin mapanatili, mas mataas man, kailangan nating haluin ang ating azolla pond para yung mga tumiim na dumi ng baka or fertilizer ay umikot sa ating azolla pond at maabot itong ating azolla. So pang-apat, kung tag-ulan na at maraming palaka, lagi natin silipin yung ating azolla pond kung merong itlog ng Ng palaka. Kasi kapag ito ay na-transform na o napisa, magiging butete ito at kakainin nito yung ugat ng ating azolla at mamamatay ang ating azolla. So, ayun lang po ang aking tips para mapanatiling healthy at buhay itong ating azolla. So, bye! Kali, say bye.
Bye!